Tatlong galame ang biglang tumago sa katawan ng babae. Lumingon ang babae. Isang mas nakakatakot na halimaw pala. Bago pa man siya mataranta, tatlong galame ulit ang ipinasok ng halimaw sa leeg niya, at sinimulang sipsipin ng kanyang lakas buhay. Isang iglap lang, naubos na ang enerhiya ng babae at naging isang tuyong bangkay na lamang siya. Matapos punan ng pinuno ng halimaw ang kanyang enerhiya, agad niyang tinawag ang mga kasamahan upang pumasok sa kuweba at mag-ensayo. Kasabay ng isang malakas na hiyaw, ang pinuno ng halimaw ay agad na nagsimulang mag-evolve. Sa isang iglap, lumaki siya ng daan-daang beses. Pagkatapos, ipinasok niya ang mga tentacle sa katawan ng kanyang mga kasamahan. Kasabay ng patuloy na pagdaloy ng gintong enerhiya. Sa susunod na sandali, nagsimulang magbago ang mga halimaw. May mga may matitigas na kaliskis na tumubo sa katawan. Walang 2 minuto at kalahati, tapos na ang ebolusyon ng mga halimaw. Sa utos ng leader ng mga halimaw, naglabasan ang lahat ng mga halimaw. Dito magsisimula ang tunay na pagpatay. Magtago ka sa likod ko, may isang kukuha kay Icarus. Pagtambang ito. Pasok. Icarus. Palayain mo sila. Hindi ito ang tamang oras, Tina. Pakiusap, alam kong hindi ka ganoon kamanhid. Druig. Ano ang nangyari? Magtakbo ka papuntang tabi ng ilog. Tulungan mo akong manalo ng oras, Sipek.
Pwede ba mas mabilis? Tapos na. Bang! Ikaris. Paano mo nagawa yon? Hindi ko alam. Hindi si Gilgamesh. Huwag lumapit. Ajax. Ang kanyang alaala. Naiintindihan ko na ngayon. Nakikita ko ang nakita niya. Maraming planeta. Bawat pagkapanganak ng mga Diyos, maraming buhay ang nawawala.
Ginamitan kami ni Ariset. Tuwing dumarating ang Diyos, pinapatay kami. Nais lang naming mabuhay. Tapos ipinadala kayo. Papatayin ko kayo para sa kasalanan ninyo laban sa aming lahi. Hindi kayo tagapagligtas, mga walang hanggang lahi. Mga mamamatay tao kayo. Ikaris.